Hapon guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. Up to this video guys, may nakita ako dito guys na nakabutas na nitso guys. So ito ang kanyang kabaong guys ay metal casket. So wala na siyang ano guys, takip. So tingnan na natin guys. So ayan guys, may bangkay pa guys pero hindi pa siya naagnas. Yan guys, oh. Hindi pa siya naagnas ang kanyang katawan. Ayan, nakita niyo guys. Hindi pa naagnas ang kanyang katawan. So yan ang kanyang kabaong. Nakita ko lang ito. Nandito, nakabukas ang nitso. Yan ang kanyang kabaong. Hindi siya ordinaryong kabaong guys. Hindi siya wood. Hindi lang makikita guys lahat ng katawan guys. Oh. Oh, yan lang. Sa dulo guys, may parang puti siya, ngipin. So yan guys ang kanyang nitso. Naka ano pa guys, tiles pa siya. So yan guys, o nakita nyo nga video guys, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod natin video. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa vlog. Thank you to all tanan and God bless. Shout out mga viewers and subscribers, labi na sa atong mga OFW and sa ibang bansa. Thank you to all tanan and God bless. Babus.